Uso pa ba ang bayanihan? O panglumang painting na lang ni Amorsolo? Kanya-kanya na nga lang ba tayo ng diskarte? Sa Bataan, sabay-sabay at tulong-tulong na nagtatanim ng palay ang mga magsasaka na nasa tiyempo. Sa Davao del Norte naman, tulong-tulong ang apat na po hanggang limampung tao sa pagbubuhat ng isang buong bahay. Ganito ang kinakanta ng mga magsasaka noon.
Magtanim ay di biro, maghapong nakayuko, di naman maka, di naman maka.
Pero ang mga magsasaka sa Bataan, ganito na ang trip ngayon.
Sinta kita, di ka kumikibo, akala mo yata ako'y nagbibiro. Ito ang langit, sampu ng kanduro, hindi kita mahal, puputok ang puso.
Hindi lang kumakanta habang nagsasaka, nagbi-beatbox pa. Sila ang binansagan ngayong singing farmers ng Bataan. At ang tawag nila rito, pagkakamada.
Hindi mo pansin, di ba't ang sabi mo, lahat ng hilingin, ibibigay mo sa akin.
Noong mga nineteen seventies hanggang nineteen eighties, medyo maganda yung takbo ng nagkakamada. Kasi may mga uniform pa yung mga nanin, yung babae, iba yung lalaki, ganun. Naglalaban yung kada, sinasabing kamadera, naglalaban-laban yung mga pangkat-pangkat. Eh sa ngayon, natural, bagong henerasyon na ngayon, iba na. Yan na lang, sila-sila na lang, ganyan. Kakatuwaan, pag napapagod, magtatawag ng kamada.
Nung araw, mayroon pa nga mga gitara eh, at mayroong sumasayaw sa likod nila. Yung unti-unti, nawala lang yung mga kamadang ganyan. Kasi naging iba yung takbo ng manananim. Pero sa ngayon, medyo nauuso uli.
Ang lead singer ng grupo na si Raymond, natutunan daw ang pagkakamada mula sa pakikinig sa mga matatandang magsasaka.
Ginagaya ko lang ho silang kumanta, tapos kinakanta ko sa pamamagitan ng isip hanggang sa kinopya-kopya ko. Tapos ako na po yung mismong nag-aaral din ng mga mada para sabay sila sa kanta ko. Itinotono ko rin naman po kasi yan sa nagbi-beatbox.
Ang beatboxer naman ng grupo na si Erickson, pagsasaka ang ipinambubuhay sa kanyang asawa at anak.
Ang sinasahod ko, ginagamit na lang minsan pambili ng bigas, nakakabili naman ng mga tatlong kilong bigas, ganyan, patas panggatas ng anak ko.
Gusto lang daw ipagdiinan ni Erickson, hindi biro ang magtanim.
Kaya para kahit papaano maibsan ang sakit sa katawan, idinadaan na lang daw nila ito sa kantahan.
Puro'y nagdaan, nanggaling kay Pasing, kaya nanlambot ang saging.
Bukod sa nalilibang sila, nakatutulong din daw ang pagkakamada para maging masagana ang kanilang ani.
Sabay-sabay tayong pupunta sa bukid, sa bukid ay nakawiwili.
Pag may bibit back yung nagkakamada ho, dire-diretso ho siya, kagandahan ho doon, malaki ang tapos, hindi katulad ng wala nang nagbib-, nagkakamada. Matagal ho tapos, mas maganda yung talagang meron nagkakamada, mas mabilis.
Dito naman sa Barangay Bubungan sa Davao del Norte, buhay na buhay pa rin daw ang diwa ng bayanihan. Ang mag-asawang Aling Amalia at Mang Reynaldo, kinailangan daw lumipat ng tirahan dahil ang may-ari ng lupang kinatitirikan ng kanilang bahay, pinapaalis na sila.
Gagamitin na yung lupa ng aking biyenan, uh, taniman ng ano, saging. Tsaka sinabihan kami na bayaran na, lumipat kami dito kasi may amin naman itong lote oh, dito.
Pero sa halip na gibain ang kanilang bahay, sina Aling Amalia nagpabayanihan na lang.
Pwede magawa ng bagong bahay, kaso lang sabi ng aming mga kapitbahay, sayang naman daw, laki ang gastusin. Kaysa maggawa ka ng bago, matagal pa bago matapos, tulungan na lang na buhatin.
Nagtipon-tipon muna ang kanilang mga kapitbahay at saka nagdasal. Maya-maya lang, simula na ang buhatan o ang bayanihan. Nagtulong-tulong ang apat na po hanggang limampung tao para tanggalin ang bahay sa kinatitirikan nito. Pagkahugot ng bahay, nilagyan nila ito ng mga kawayan sa ilalim. At saka ipinasan.
Walang ano, mga joke-joke, walang ingay. Kasi yung kung maingay, pag mayroong kuman, hindi marinig sa lahat, so mahirap na, hindi magkasabay-sabay.
Sa bigat ng bahay, natural lang na napagod ang iba, kaya tumigil muna sila para uminom ng tubig. Makalipas ang kalahating oras, matapos ang bayanihan bilang pasasalamat ni na Aling Amalia sa mga tumulong sa kanila, nagpamerienda sila, lalo't libre ang serbisyo ng mga nagbuhat.
Mabigat talaga, ma'am. Kung halimbawa, one kilometer pa mula dito, ang dadalhin ng bahay na to, napakabigat, masakit dito.
Madalas na natatanong, sino nga ba tayong mga Pilipino? Hindi lang siguro sa anyo ng ating mga tahanan, kundi sa klase ng ating pakikipagkapwa-tao.